Magandang araw mga bata! Isang bagong aralin na naman ang ating tatalakayin ngayon. Handa na ba kayo? Tara at magsimula na tayo dahil kay teacher, matututo ka rin.
Sa linggong ito ay ating pag-aaralan ang tungkol sa bahagi ng pahayagan at pagsulat ng balita, editoryal at iba pa. Ito ay may mga kasanayang pampagkatuto na nakikilala at naikukumpara ang iba't ibang bahagi ng pahayagan at nakasusulat ng maikling balita, editoryal at iba pang bahagi ng pahayagan. Inaasahan na pagkatapos ng araling ito ay malalaman mo ang iba't ibang bahagi ng pahayagan at matututunan mo ring sumulat ng balita, editoryal at iba pa. Ano nga ba ang ibig sabihin ng balita? Ang balita ay ang kaalaman o impormasyong nagaganap sa araw-araw sa loob at labas ng bansa. Maaaring magmula ang balita sa radyo, telebisyon, dyaryo o pahayagan. Ang dyaryo o pahayagan ay may iba't ibang bahagi upang maging mas maayos ang pagbibigay ng balita. Halika at pag-aralan mo ang iba't ibang bahagi ng dyaryo. Mga bahagi ng pahayagan. Isa sa bahagi ng pahayagan ay tinatawag na pangmukhang pahina. Tinataglay nito ang pangalan ng dyaryo, pahayagan at ang mga pangunahing balita sa isang araw. Balitang Pandaigdig. Mga balitang nagaganap sa iba't ibang panig ng mundo ang tinataglay ng bahaging ito. Balitang Panlalawigan. Mga balitang nagaganap sa mga lalawigan o rehiyon sa ating bansa ang nilalaman ng bahaging ito. Pangulong Tudling o Editoryal. Tinataglay nito ang opinyon o kuro-kuro ng patnugot tungkol sa napapanahong issue. Anunsyo klasipikado. Dito makikita ang mga anunsyo para sa iba't ibang uri ng hanap buhay, serbisyo, bahay, lupa, sasakyan, at iba pang kagamitang pinagbibili o kaya'y pinauupahan. Lifestyle. Tinataglay nito ang mga artikulo tungkol sa pinakausong pananamit, sikat na kainan, pasyalan, pamumuhay, tahanan, paghahalaman, kalusugan at iba pa.
Sports, balitang pampalakasan ang nilalaman ng bahaging ito. At libangan, mga balita tungkol sa artista, ipalalabas na pelikula, programa sa telebisyon, concert, play, at iba pa. Naririto rin ang crossword puzzle, comics strip, at horoscope. Narito naman ang mga katangian ng isang mahusay na balita. Ganap na kawastuhan, dapat tumpak, paktual, maayos ang mga detalyeng nailalahad, tamang pagbibigay diin, hindi magulo ang diwa, walang kinikilingan, kaiklian, kalinawan at kasariwaan. Pakinggan mo naman ang mga mungkahi sa pagsulat ng balita. Isang ideya sa bawat pangungusap. Limitahan ng bilang ng mga salita sa pangungusap. Tiyaking maayos ang pagkakahanay ng kaisipan. Gumamit ng pandiwang nasa aktibong tinig. Gumamit ng salita. Iwasan ang paggamit ng parehong salita sa pangungusap. At iwasan ang pagbibigay ng opinyon. Dumako naman tayo sa bahagi ng balita. Isa sa bahagi ng balita ay tinatawag na ulo ng balita. Ito ay tumutukoy sa pamagat ng isang balita. Kailangang ito ay kakaiba at nakakakuha ng atensyon ng isang mambabasa. Pamatnubay. Dito nakalahad lahat ng mahalagang impormasyon na dapat malaman ng mambabasa. Ito ang puso ng isang balita. At katawan ng balita. Ito ay naglalaman ng mga datos na naglalahad ng patnubay mula sa pinakamahalagang datos hanggang sa pinakamaliit na detalye ng mga pangyayari ukol sa balita. At upang higit na maunawaan mo ang ating aralin, maaari kang sumangguni sa mga sumusunod. Ano naman ang editoryal? Ang editoryal o Pangulong Tudling ang pangunahing tudling ng kuro-kuro ng isang pahayagan. Kumakatawan ito sa sama-samang paninindigan ng patnugutan ng pahayagan, kaya sinasabing kaluluwa ito ng publikasyon. Layunin nito sa pagbibigay ng kuro-kuro ang magpabatid, magpakahulugan, magbigay puna, magbigay puri, manlibang, at magpahalaga sa natatanging araw.
Itinutuwid ng editoryal ang mga maling palagay o paniniwala at pagkalito ng tao sa isang issue. Nagbibigay pakahulugan din ang isang editoryal sa balita o kaganapan upang bigyang linaw sa kahulugan ng pangyayari. Nagbibigay puna ang editoryal sa layunin na magkaroon ng pagbabago para sa pakinabangan ng nakararaming tao. Ang pagtuligsa ay hindi kailangan makasakit ng damdamin ng kapwa. Pumupuri ang editoryal kung may dapat pahalagahan. May mga editoryal naman na ang pagkakasulat ay nanlilibang, subalit taglay nito ang mahalagang opinyon. Narito naman ang mga dapat nating tandaan sa pagsulat ng editoryal o Pangulong Tudling. Pag-aralan kung papaano sisimulan, kailangang may hatak. Ipakita na agad ang paksang susulatin. Pasukan ng paglalahad at pagpapaliwanag. Huwag maging maligoy. Gamitin ang ikatlong panauhan. Gumamit ng tamang datos. At pangatwiranan ng opinyon. Narito naman ang mga bahagi ng editoryal. Panimula. Ito ang bahagi kung saan binabanggit ang issue o balitang tatalakayin. Kailangang ito'y maikli, ngunit makatawag pansin. Naglalaman ang panimula ng paksa o issue, suliranin o kalagayan na tatalakayin. Karaniwang ito'y batay sa balita o isang pangyayari. Maaaring gumamit ng alinman sa panimula, isang tanong, isang salawikain, pasalaysay na panimula, tuwirang sabi. Ang ikalawang bahagi ay tinatawag na katawan, kung saan sumusuri, nagpapaliwanag o naglalahad ng paksa o issue sa malinaw at payak na paraan. Nagbibigay ito ng tala, pangyayari o halimbawa ng tumutulong sa layunin ng editoryal. Dito rin isinusulat ang pananaw ng author tungkol sa issue na pinag-uusapan. At ang huling bahagi ay tinatawag na pangwakas. Ito ang bahagi na maaaring maglagom o magbigay diin sa diwang tinatalakay sa editoryal. Nagbibigay din ito ng konklusyon ng may akda. Ngayon ay nalaman mo na ang iba't ibang bahagi ng pahayagan at ang mga pamamaraan ng pagsulat ng balita at editoryal. Halika at sagutan mo ang unang pagsasanay. Para sa iyong unang gawain, basahin at unawain ang sumusunod na sitwasyon. Piliin ang letra ng tamang sagot at isulat sa iyong kwaderno o sagutang papel. Bibigyan lamang kita ng ilang sandali upang sagutin ang gawain sa pagkatuto bilang isa.
Sa unang bilang, si John Larson ay nais maghanap ng trabaho. Anong bahagi ng pahayagan ang kanyang titingnan? A. Lifestyle. B. Libangan. C. Anunsyo. O D. Sports. Bilang dalawa, si Mang Jonathan ay mahilig manood ng larong basketball. Nagkataong may pinuntahan siya kung kaya hindi niya napanood ang championship game ng kanyang paboritong koponan. Saan niya pwedeng malaman ang resulta ng laro? A. Libangan. B. Pangmukhang balita. C. Balitang panlalawigan. O D. Sports. Bilang tatlo, tumataas ang kaso ng COVID nineteen sa bansa. Nais mo ring malaman ang kaso sa ibang bansa. Anong bahagi ng pahayagan ang iyong babasahin? A. Pangmukhang pahina. B. Balitang Pandaigdig. C. Balitang Panlalawigan. O D. Pangulong Tudling. Bilang apat, kinahiligan ni John Ray ang pagsasagot ng crossword puzzle sa dyaryo. Saang bahagi ng pahayagan niya ito makikita? A. Sports. B. Lifestyle. C. Anunsyo. O D. Libangan. At bilang lima, alin sa mga balita sa ibaba ang matatagpuan sa pangmukhang balita? A. Pagtaas ng bilang ng COVID nineteen sa buong bansa. B. Pagdeklara na ang Cavite ang kasali sa M E C Q. C. Pagdaraos ng community pantry sa inyong barangay. O D. Pagkakaroon ng kaso ng COVID nineteen sa karatig barangay. Halina't iwasto natin ng may katapatan ang inyong mga sagot. Bilang isa, si John Larson ay nais maghanap ng trabaho. Anong bahagi ng pahayagan ang kanyang titingnan? Ang tamang sagot ay letrang C, anunsyo. Bilang dalawa, si Mang Jonathan ay mahilig manood ng larong basketball. Nagkataong may pinuntahan siya kung kaya hindi niya napanood ang championship game ng kanyang paboritong koponan. Saan niya pwedeng malaman ang resulta ng laro? Ang tamang sagot ay letrang D, sports.
Bilang tatlo, tumataas ang kaso ng COVID nineteen sa bansa. Nais mo ring malaman ang kaso sa ibang bansa. Anong bahagi ng pahayagan ang iyong babasahin? Ang tamang sagot ay letrang B, Balitang Pandaigdig. Bilang apat, kinahiligan ni John Roy ang pagsasagot ng crossword puzzle sa dyaryo. Saang bahagi ng pahayagan niya ito makikita? Ang tamang sagot ay letrang D, libangan. Bilang lima, alin sa mga balita sa ibaba ang matatagpuan sa pangmukhang balita? Ang tamang sagot ay letrang A, pagtaas ng bilang ng COVID nineteen sa buong bansa. Magaling! Ngayon ay maaari mo nang ipagpatuloy ang pagsagot sa susunod na mga gawain o pagsasanay. Dumako tayo sa ikalawa mong gawain. Tukuyin sa hanay B ang bahagi ng pahayagan na dapat basahin upang tumugma sa hinihingi sa bilang ng hanay A. Piliin ang letra ng tamang sagot at isulat ito sa iyong kwaderno o sagutang papel. Bilang isa, anong bahagi ng pahayagan ang naglalahad ng pinakatampok na balita? Bilang dalawa, saang bahagi ng dyaryo mababasa ang mga ipinagbibiling mga lote? Bilang tatlo, saan makikita ang horoscope? Bilang apat, saang bahagi ng pahayagan nasusulat ang opinyon ng mga manunulat? At bilang lima, naglalaman ng mga artikulong may kinalaman sa pamumuhay, tahanan at pagkain. Piliin ang iyong sagot sa hanay B. Maaari mo ring i-pause ang video upang magbigay daan sa gawaing ito. Halina't iwasto natin ng may katapatan ang inyong mga sagot. Sa bilang isa, anong bahagi ng pahayagan ang naglalahad ng pinakatampok na balita? Ang tamang sagot ay letrang C, pangmukhang pahina. Bilang dalawa, saang bahagi ng dyaryo mababasa ang mga ipinagbibiling mga lote? Ang tamang sagot ay letrang D, anunsyo. Bilang tatlo, saan makikita ang horoscope? Ang tamang sagot ay letrang E, libangan. Bilang apat, saang bahagi ng pahayagan nasusulat ang opinyon ng mga manunulat? Ang tamang sagot ay letrang A, Pangulong Tudling. At bilang lima, naglalaman ng mga artikulong may kinalaman sa pamumuhay, tahanan, pagkain. Ang tamang sagot ay letrang B, lifestyle.
Ngayon ay palalalimin mo pa ang iyong pagkaunawa sa ating aralin. Subukin mo ang iyong kaalaman sa pagsasagawa ng susunod na gawain. Para sa iyong ikatlong gawain, sumulat ng maikling balita base sa iyong napanood sa telebisyon. Alalahanin ang mga mungkahi sa pagsulat ng balita. Sundin ang mga pamantayan sa pagsusulat ng balita upang mas lubos na maunawaan. Muli, i-pause ang video upang magbigay daan sa gawaing ito. Ngayon naman ay sumulat ka ng isang pangulong tudling o editorial tungkol sa pagpapatupad ng curfew sa inyong barangay. Alalahanin ang mga mungkahi sa pagsulat ng editorial at ang mga bahagi nito. Sundin ang mga pamantayan sa pagsulat ng editorial upang mas lubos na maunawaan. Muli, i-pause ang video upang magbigay daan sa gawaing ito. At para naman sa iyong huling gawain, punan ng patlang. Piliin sa loob ng kahon ang sagot. Isulat ang iyong sagot sa kwaderno o sagutang papel. Bibigyan lamang kita ng ilang sandali upang gawin ang gawain sa pagkatuto bilang lima. I-pause ang video upang magbigay daan sa gawaing ito.
Halina't iwasto natin ng may katapatan ang inyong mga sagot. Ang balita ay ang kaalaman o impormasyong nagaganap sa araw-araw sa loob at labas ng bansa. Maaaring magmula ang balita sa radyo, telebisyon, dyaryo o pahayagan. Ang pahayagan ay may iba't ibang bahagi upang maging mas maayos ang pagbibigay ng balita. Samantalang ang editoryal ang pangunahing tudling ng kuro-kuro ng isang pahayagan. Mahusay! Binabati kita at natapos mo ang mga pagsasanay. At ngayon naman, magsulat ka sa iyong kwaderno ng iyong nararamdaman o realisasyon gamit ang mga sumusunod na prompt. Naunawaan ko na. Nabatid ko na. At naisasagawa ko na.
Sana ay may bago kayong natutunan sa linggong ito. Hanggang sa muli, paalam!